Hi guys! Ayan. Pasyal muna tayo guys. Dito tayo sa tree house na yan. Ng tree house ng ano, pinsan ni Mr. O, diyan kami namasyal. Ayan, naakyat kami dyan guys. Pahangin-hangin kami dun sa taas. First time ko kasi makaakyat ng ganyan. Tapos yung mga tanawin dyan sa taas, ayan yung mga punong kahoy. Century tree yan guys. Kaso lang, hindi ko na lapitan yung puno. Mamaya pupuntahan natin yung puno niyan guys. Yan. Kasi parang gubat yung mga paligid niyan guys. Sa tree house na yan. Parang gubat yung paligid. Marami naman ding mga bahay, pero marami ding mga puno. Yan. Tapos ayan yung nadadaanan namin guys, oh. Yung farm. Ayan, yung manukan doon ng, sa ano din yan, brother nung husband nung kasi ni Mr. Ayan yung manukan na yan. Kasi mananabong talaga sila guys. May farm sila guys, panabong. Ayan oh. O, diba? Gaganda ng mga manok dyan. Ayan na yung puno ng sinasabi ko sa inyong century tree na daw yan guys. Oo, dekada na siya. Matanda na yung puno niya guys. Nakita yung dahon kanina. Then bumalik na kami do. Bumalik na kami sa ano guys. Bumalik na kami dito sa rest house. Ayan na yung super relaxing na swimming pool nila guys. Pero hindi ako nag-swimming. Wala akong dalang bathing suit. <laughs> Ayan. Ayan guys, ang ganda ng rest house nila eh. Oh. Super relaxing. Ayan yung ano, ayan yung kasi ni Mr. Mayaman kasi yan sila. Ayan oh. Kaya video-video lang tayo muna para makita natin yung place na maganda at maipakita ko rin sa inyo mga lalabs. Ayan. Diba? Maganda dyan. Buti na lang niyaya kami. Nakapasyal din kami sa rest house nila. Ang dami nilang alagang hayop din dyan. Iba-iba. May dog, may mga chicken, may tupa, may wild pig, ha. May wild pig. Ayan. Dahil nagutom na, ayan, kainan na guys. Ayan yung food namin, oh. Nakita nyo yan. Binaratan ko talaga yan guys, yung alimango. Talagang favorite ko kasi talaga yung alimango. Hindi siya ganong mataba, pero hindi din siya payat. Katamtaman lang guys. So, binanatan ni Manang yan.
Favorite ko talaga kasi yung alimango. Di ba? Tsaka bihira lang tayo makakain ng alimango. Dito sa Manila, napakamahal ng alimango, guys. So, doon sa probinsya, medyo mura-mura lang. So, ayan yung pagkain namin. May lechon pa. Diba? Galante kasi yung, ano, pinsan ni Mister. Ang dami naming ulam dyan, guys. Then, may mga panghimagas pa kami. Ayan, may spaghetti. May salad din kami dyan, guys. Kasi ang dami din niyang hinandang food. Ganyan sila. Ilan lang kaming bumisita, pero dumaan na rin pala kami dito, guys, oh, sa Bermios Farm. Eh, Bermios Place. Ito talaga yung farm nila na manukan talaga ng pinsan na mister ko. Ayan. Bermios Place. Ayan. Napakaganda. Pakita ko sa inyo yung labas ng gate. Ayan yung mga halaman nila sa labas ng gate, guys, oh. Diba? Oh, ayan. Ang gaganda. Tapos pumasok kami dun sa looban. Ayan yung dulo ng farm nila. Ilog. Ilog, guys. Ay, hindi ilog, dagat. Ayan o, dagat. Sa Cadiz yan na, guys, sa Kaduwaan. Ang ganda dyan, guys. Yung kanilang farm ay may tulay papuntang dagat. Din, ayan na yung dulo. O, diba? Ang ganda. Ayan. O, diba? Nakapasyal din si Manang. Ayan, nakapag ano din, nakapag-unwind din kami dyan, guys. Napaka-relaxing ng place. Yeah. Thank you, guys.